So ayan guys, yung magta-turnover ng sawa. Yung, yan. Ayan, sir.
Ay?
Siya, nasa ano siya? Ilang, ilang kilo na?
May gate nga na doon sa ano, may tape.
Ah, okay.
Ano
Paano siya na, ano, na, nahuli?
Ano, naka ano sa lambat kasi nung hindi na po nag ano, nagkakangkong sa tapos naka ano nung lambat sa ano niya sa
Ah, sa may yung lambat.
Oo, tapos ano, medyo matagal na ito sa naka ano dyan sa
Ah, diretso muna namin ito kaya kung fit to release. After niyan, kung approvean kami, i-release namin siya tomorrow. Half day tayo ka.
Sige po.
Kung ano, mag-stay siya sa rescue center. Kung makikita siya ni symptoms na bawal siya.
Ah, iwa.
Ipa, ipa, ipa-check na lang muna natin yung ano niya. Busog-busog. Busog po, ano? Diba? Reticulated python. Kasi kailangan eh. Baka sabihin, so ayun guys, dadalhin na natin to sa gubat para may release natin sa malayo kasi malakas pa yung sawa eh.
Ah,
Estimated ko mga ten kilos. Oh. Oh. Nasa ten kilos yung bigat na ano. Natin si Idol Kim Vlogs. Ayan yung partner natin. So yung tinurn over sa atin kahapon na sawa, eto na, dala namin. So kinilo namin siya. Ito ay six point one kilos na sawa. So shout out dito sa mga nag-surrender sa atin. So tinanong na rin natin si Doc, yung veterinarian, na kung pwede siyang i-release. So in-approve naman, fit to release naman siya, wala naman siyang sugat, wala naman siyang sakit, and yung wild instinct niya andun pa rin. So pinipili naming lugar, itong tabing ilog. Itong ilog na to, disclaimer, wala pong pumupunta rito na part. Kasi bangin na po yan sa taas, pwede siya dyan umakyat. Yan, wala pong pumupuntang tao dito and wala na po itong bahay. Ayan, ayan yung mga, tatlo lang kaming pumunta rito. Ayan, nabot pa kami ng ulan. So ayan yung sawa, tinali muna namin sa sako. Ayan, ilinabas namin siya kagabi para i-check kung fit to release. Ayan.
Ayan. Ayan. Tinape nila yung head nung uy! Strike. Nag-strike. Ayan. Yan yung sign na pwede siyang i-release sa wild. Nag-strike pa siya. Kaya pa niyang protektahan yung sarili. And napakataba. Ayan. <laughs> Ayun.
Ay, go ako sawa.
<laughs> Buti na lang nakat. Ayan guys. Yung haba nung sawa, tinape. Tatanggalan na natin siya ng tape. Ayan. So, ipakita kayo ng sawa. Huwag na yung tatangkaing hulihin kasi kahit non-venomous to, maaari itong punitin yung balat nyo. Ayan, napakalaking sawa. Yan, malabraso. Pakakawala natin to dito sa walang di mataong lugar. Nasave mo na. Ayan, tinanggalan ko na siya ng tape. Para pakawalan. Wala din maglangoy. Amo na. Pa niya, talagang fit to release. Tinanggal na natin yung tape kasi natrap siya dun sa net. Buti na lang nahuli ng mga kaibigan natin. Ayan, tinape muna nila kasi sa takot. Kaya dito na muna natin ito pakakawalan. Ayan na. Is, eh, oh. Ano natin? Ano siya? Sige. So, ayan. And napili naming habitat. Dun sa unahan, malalalim na uh, ilog na yan. Ah, di na nagpakita, sumisid na. Nararamdaman pa kasi nila tayo na nandito. Ayan, bangin yan. Mataas na bangin yan. Hanggang dun sa itaas. Ayun.